Og part two na kami sa among pangangahoy guys. Human naman mig pangitag kahoy oy. Unya mao na ni amo ang mga kuha. Ay kuha murag unsa. So nangahoy na, human na mig pangahoy guys. So gitapok-tapok na ni siya sa akong banana ang mga kahoy nga yung nakuha namin sa kalasangan. Ay kapamuwilan pala. Kaya guys, ano, kinakarga na niya sa balsa para ready na kaming mauwi kasi ang daming lamok dito guys. Nakagat-kagat na sa akong mukha na yung damage ko mukha naging damage pa tuloy.
Ay palabi kuan kay matusok ang tiil sa kabaw.
Kasi nga daming lamok dito guys, napalibutan kami ng kadaming kasagbutan. Pero ito na nga guys, medyo marami-rami yung kuha naming kahoy guys. Mga two weeks na ata itong magagamit namin. Tsaka yung iba is hilaw pa, kaya kailangan putulin tsaka ibilad sa araw para pagdating ng ulan eh may magagamit naman kami. Eh kayo ba guys, gumagamit din ba kayo ng kahoy sa panggatong? Kasi guys, kasagaran talaga sa probinsya eh, ito yung gagamitin, yung panggatong na kahoy ba kumbaga. Kaya guys, kung sino mang nakaka-relate nito, paki-like naman, subscribe na din, tsaka share, comment na din kung gusto nyo talaga. Kasi nga, napakahirap dito sa probinsya. Napakahirap na masaya, na masaya, na nakalungkot, na malungkot, na masaya. Ganun lang. Kaya laban, laban lang tayo guys sa ating buhay kasi hindi natin alam kung kailan yung championship. Kasi nga, palagi lang tayong laban, laban, laban guys. At saka sa mga nagtatanong sa akin guys kung taga saan ako, eh ako'y taga Bohol. Taga Bohol lang ako guys. Yung Bohol na maraming tourist spot. Yung marami kayong makikitang magagandang place guys. Tulad nito, nasa Kalasangan kami. Joke. Pero guys, talagang ini-enjoy ko talaga yung moment na ito guys. Kasi nga, pag nasa ano ako, naramdaman ko yung ano, yung, yung naramdaman na malungkot kasi nga, ibabalhin ka sa lain nga baras tapos wala ka namang kasalanan. Eh, kaya ito, maagang maaga. Maaga na guys, maaga pa to guys, pero yung araw parang nakaano na, sunog na ng bahay sa sobrang init guys. Umaga iinit tapos hapon iulan. Kaya sabi ng asawa ko, eh, mangahoy kami ng maaga para hindi kami abutan ng ulan, para makabisak pa siya ng kahoy. Kasi nga kung uulan, eh, wala talagang magagamit guys, kasi yung ibang kahoy nito is basa pa, yung kumbaga hilaw pa. Kaya fast forward tayo guys. Ito marapit, malapit nang matatapos yung ano pagkarga ng kahoy guys. Yung kalabaw namin is nag ano na, nagtingin-tingin sa amin kung kailan kami uuwi kasi yung anak ng kalabaw namin is yung nanganganganga na kung nasaan na yung ina niya. Pero ito nga guys, Kahit mahirap ang buhay sa probinsya, pag wala ka talagang tiyaga, hindi ka magsusumikap, nganga ka. Kaya kumbaga sa hirap ng buhay natin ngayon, kailangan nating magsusumikap para kahit mahirap, basta't kasama-kasama yung pamilya mo, nagtutulungan kayo. Lahat ng pagod na yan, mawawala kasi nga may tandem kayong dalawa. Kayong mag-asawa is magtutulungan kayo eh. Kaya guys, yung ganito yung hirap nga ng buhay natin ngayon, iyang yung taas-taas ng mga bilihin, kaya panggatong na lang ang ating kukunin kasi wala tayong pambili ng gas. Eh, wala naman tayong gas dito sa ano, walang gas stove, kaya ito yung gagamitin na panggatong. Kasi nga makatipid-tipid naman ito guys. At saka sasabihin ko sa inyo guys, iba yung lasa ng kahoy yung gagamitin sa pagluluto kaysa sa gas stove. Kasi yung lasa talaga is lasa talaga, yung masarap na masarap. At saka, uh, ang hirap talaga guys kasi yung daming lamok dito. Nahuhurot na talaga ako sa lamok dito guys. Yung asawa ko may matit na natira pang kailangan kargahin sa balsa. At saka sino ba talagang hindi nakaka-relate nito guys? Kung taga-probinsya ka, yung sumasakay ka sa kalabaw, taka, tsaka may balsa. Ginuguyod ng kalabaw yung balsa mo.
Tag-asa na ani bino. Namunga pa ba ka ani?
May bunga na.
Ha?
May bunga.
Kinsay nakaila ani guys? So ni siya ang palm oil. Sabi ng taasa, bunga ay punuan. Daghan ba yan siya tunok? Walay bunga man. Oh. Tagas na kaayo ang uban. So sa una sa pay bagyo, hinlo ni siya diri kay kuan man niya karon kay wala na may kuan sa palm oil nga bunga. Labong na siya kaayo diri ah. Hmm, labi ng labonga. Hmm, daghan na kaayo. Daghan tagas tagas na pud kaayo ang punuan sa palm oil.
Ay, salamat. Natapos na din yung pagkakarga ng kahoy at saka may ano, may mauuwi na kami kasi gutom na talaga, gutom na gutom na talaga ako at saka uhaw na uhaw guys kasi nga seven thirty pa ng umaga nito guys, pero yung sikat ng araw, grabe na guys. Kaya yung pasensya na din kayo sa aking Tagalog na may Bisayang halo kasi nga hindi ako masyadong nagtatagalog kasi nga hindi ako ano, sanay na sanay na magtagalog guys. Pero pinagsisikapan ko naman na maayos yung pagsasalita ko, pero talagang bulol ako guys. At saka fast forward tayo guys, ito na, binabangan na na yung asawa ko yung kahoy para hindi mahuhulog kasi nga dyan ako sa babaw ng kahoy magtutungtong para sumakay guys.
Kana rin gidaning pisi be. Moro rin gidaning pisi.
Kaya kinuha na niya yung ano, yung mga pisi, tsaka ibabangan na yan sa balsa at saka hindi na yun mahuhulog yung kahoy kahit anong mangyari.
Musakay kas kabaw be? Tara, muuli na mi kay gutom na.
Kinukuha na talaga ni Banana yung ano, kalabaw kasi nga tumitingin na yung kalabaw sa amin kung anong oras pa kami uuwi kasi nauhaw na yung kalabaw namin guys. Kasi yung kalabaw is parang tao na din yan. May ano din yan, may hininga na kailangan uminom.
Kasi nauuhaw din yan. Kaya kalabaw, bilisan mo. Ay, Diyos ko, nagtatai pa yung kalabaw.
Nalibang uy.
Tumatai na siya, hindi pa pa naman nakakainom ng tubig. Kaya bilisan mo dyan kalabaw kasi nga ang dami na nitong lamok. Naubos ng lamok yung Disney princess nyo. E tsaka ikaw kalabaw, bilis-bilisan mo naman dyan kumilos. Pero kawawa talaga yung kalabaw namin guys kasi nga sumasama, sinasama namin yung ano, sinasama namin siya dito sa kalasangan nanguha ng kahoy. Madami naman yung lamok dito. Kaya nagpasalamat kami sa kalabaw guys kasi malaking tulong ito sa aming bukid sa pag-arararo. Tsaka ito, pagkatapos araro, ito naman gamitin namin sa pangangahoy kasi nga malayo-layo yung dapit na kukuhanan namin ng kahoy.
Lo. Lo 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 lo. Mata oh. Sangit uy. Muli na mi padolong guys kay managpangahoy. Kay grabe na ang gutoma. Magsugba pa mig buwad. Buwad is tuyo. Gutom na kaayo. So, ari. Mauli na kami. So, we na. Ano siya ang among kahoy. Kay og ting ulan, wala mi sugnod na naay mga eskwela. Sada Daghan ang fern ari oh. Fern. Mm. What akoy? <laughs>
Ah.
Sakay ko dito na. So, wala pa naka-subscribe sa akong channel guys. Don't forget to click the subscribe and click the notification bell para updated mo sa akong buhay probinsya.
Tada! Dadalhin kita sa aking palasyo. Dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap mo. Umiiyak, sumisigaw ang puso ko. Alaala pa sa sinabi mo nang nadarama pa ang pag-ibig mo. Oh, dadalhin kita. Ha? Ibiyaan ako. Tan, tararara. Init na siya kaayo. Grabe ng gutuma. Uli na mi padulong. Muna siya guys, ang mga palm oil. Sakay ko ay. Puno nga sa. Oh. Ay, kahoy. Ano ra kahoy yan? Ah. Tara.
No, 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 okay.
Ha?
At sinong may sabi guys na yung Disney princess niyo guys, ito sumasakay ng kalabaw guys, yung tsaka yung asawa ko naglalakad lang, yung siya yung taga-video guys, kaya yung hinihingal ka sa paglalakad tsaka pinasakay ka sa babaw ng kahoy. Kaya guys, ito enjoy enjoy talaga ako guys kasi hindi ako maglalakad at tsaka ang init-init pa naman ng araw guys. And masarap talaga guys yung ano, makasakay ng balsa tsaka yung ano, marami ka ring kuha na kahoy guys, masayang masaya sa pakiramdam guys. Sa wala din sa mga nanood sa aking video guys, paki-share, paki-comment na din, paki ano na yung yung live ko kasi nga maraming kuha kami na kahoy guys.
La, la. La. Laki. Ano? Kamu na po na to. Ay, imo tong baybay dito. Imo tong baybay. Ah.
Sa mga nanood sa aking channel, thank you for watching guys. Na-enjoy ko talaga yung buhay namin and I hope na-enjoy nyo rin sa panonood ng aking anong video dito sa aming probinsya guys. I-share ko sa inyo yung buhay na meron kami dito na simple lang pero masayang masaya kami dito guys. Kaya guys, nagpasalamat ako sa inyo, sa inyong suporta.
To apay gamay.
Thank you. Please subscribe my channel, MARZ T V QUIRANTE. Thank you, thank you, thank you for watching. Bye-bye. Mwah.